Patuloy ang paalala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa publiko na manatiling maingat bunsod sa pagsabog ng Bulkan Taal sa lalawigan ng Batangas kahapon. Una nang iniulat ng PHIVOLCS ang tatlong magkakasunod na mahinang pagsabog. Ilang oras lang ang nakalipas. Dalawang magkasunod naman na phreatomagmatic eruption ang naitala. Nagdulot ito ng one thousand two hundred hanggang two thousand one hundred meters na usok. Bu- Bukod sa pagsabog, nakapagtala rin ng PHIVOLCS ang ng sampung volcanic earthquakes. Ayon kay PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol, normal pa ang kilos ng bulkan at hindi ito indikasyon na may magma na umaakyat palabas sa bunga ng bulkan.
Sa kasalukuyan, uh, nasa alert level one pa rin naman yung Taal Volcano. Uh, ibig sabihin may aktibidad, ngunit wala pang indikasyon na may magma na umaakyat. Uh, wala naman po tayong dapat ipangamba sa ngayon, ngunit kailangan tayong manatiling maingat at uh, maging vigilant. Ang mga nangyayari na ay mga minor phreatic at uh, phreatomagmatic um, eruptions lamang na um, which is usual sa nangyari sa Taal kapag uh, nagkakaroon ng pressure build-up sa ilalim ng uh, lawa.